안녕하세요 반갑습니다. Jihae imnida. Kamusta guys? Ako si Jihae. 다시 채널에 오신 것을 환영합니다. Welcome back sa aking channel. 아니에요. 아니에요. Narinig niyo na ba to guys? Ang ibig sabihin nito is not, am not, and are not. Ito yung informal form ng animnida. Meron ako nilagay dito like yung igot. Igot means this thing, 'di ba? Pero pinaiksi ko na lang siya, ginawa na lang siyang igo. Tapos anida. Anida means no. 이거 커피예요. Parang 이것이 커피입니까? Yun yung formal, 'di ba? 이것이 커피입니까? Ito naman, informal, 이거 커피예요. This thing coffee is. So, pareho naman ang meaning. Tapos, paano sumagot? 아니요. 아니요 means no. 아니요. 커피 아니에요. 커피 not. 오렌지 주스예요. Atin, 'di ba? Hindi po, hindi po ito kape, ito po ay orange juice. Sa, sa Korean guys, ganito yung translation niya kapag tinranslate mo siya ng literal from Korean to Filipino. Hindi po, kopi hindi po. Orange juice po. Dito guys, hindi na rin tayo gumamit ng particle na ga or e before anneyo. Kung maaalala nyo dun sa animida, gumagamit pa tayo dun ng particle kasi formal form yun. Na kailangan anyo, kopiga anneyo. Pwede na yung anyo, kopi anneyo.
Pangalawang halimbawa natin guys, 저거 핸드폰이에요. Alam na natin bakit 이에요 yung ginamit natin dito kasi yung 핸드폰, nag-end siya sa consonant, diba? So, 저거 핸드폰이에요. That thing, 핸드폰. Sagot tayo, 아니요. 핸드폰 아니에요. 카메라예요. No, 핸드폰 not. It's camera. Hindi po, 핸드폰 hindi po. Camera po. 아니요, 핸드폰 아니에요. 카메라예요. Dito guys, hindi na tayo gagamit ng 누구예요 or 누구. 누구 means who. Diba? Yung binigay ko example, 저 여자가 언니예요. Kung i-translate natin yon, that girl, sister, or is she your sister? Parang ganun sa English. Sagot tayo, 아니요. 언니 아니에요. 친구예요. No, sister not. She's my friend. Or sa English, no, she's not my sister. She's my friend. Translate ko siya guys sa from Korean to English kung paano talaga sila mag-construct ng sentence para pag mag-construct tayo ng Korean sentence, hindi kayo mahirapan. Sorry kung barok, pero yan yung exact meaning niya sa Korean. Sa mga students ko na nalilito kung kailan nila gagamitin yung 아니에요, ganito lang yan. Hindi na siya gagamit ng 누구예요. Diretso na kaagad siya. 저 여자가 언니예요. Kapag narinig natin yon, 저 남자가 오빠예요. 저 여자가 누나예요. Diretso ka na kaagad guys. 아니요 kaagad. 아니요. 언니 아니에요. 친구예요. Pero syempre, kung tama naman, kung sister mo talaga yon, hindi mo gag- hindi ka mag-aanyo guys. 어, 언니예요. Or 네, 언니예요. 저 남자가 남자친구예요. That guy, boyfriend. 저 means that, 남자, guy. Particle natin na ginamit dito guys, yung ga. Kasi di ba yung subject natin na 남자, nag-end siya sa vowel. 남자친구예요. Boyfriend? Parang, is he your boyfriend? Tapos, sagot tayo, 아니요. 남자친구 아니에요. 오빠예요. No, boyfriend not. My brother. 저 남자가 남자친구예요. Sa atin, di ba? Boyfriend mo ba yung guy? Sa Korean, yung guy, boyfriend po.
아니요, 남자친구 아니에요. 오빠예요. Sa atin, hindi po, hindi ko po boyfriend yung guy. Kuya ko po siya or kuya ko po yan. Sa Korean, hindi po, boyfriend hindi po, kuya po. 아니요, 남자친구 아니에요. 오빠예요. 보고 주셔서 감사합니다. 네, 다음 비디오에서 뵙겠습니다. 안녕!